Ating tanungin natin mga kasamahan dito kung magkano makukuha. Magkano makukuha nyo mga par? Sa'yo.
Sa akin, six hundred K.
Sa'yo pare, magkano?
four hundred.
four hundred?
Noon ngang araw ay nandito kami sa tax office ng Hungary dahil mabilis kumalat ang balita na mayroon daw tax refund tayo mga Pinoy dito. Kaya maaga kaming tinanghali at nagmadali para kumpirmahin kung tunay nga ba. Kaya mula dito sa aming accommodation ay nagmadali na kami. Medyo malayo nga pala ang tax office dito sa amin. Bali dalawang sakay. Dito nga kami unang bumaba sa may Keleti. At pagdating namin dito ay sumakay pa kami sa isa pang bus. At dito ay nagbiyahe kami ng halos umabot ng dalawampung minuto. At sa mga pupunta pa lang ay dito kayo bababa. Kayo na ang bumasa dahil mahirap pikasin. <laughs> Dahil nagmadali na nga kami bumaba para mauna at makatapos agad dahil panigurado maraming susugod dito mga kababayan natin.
So yun guys, dito kami sa... Ah.
Pagpasok nga namin ay di nga kami nagkamali. Marami nang nauna sa amin. Lumipas nga ang halos isang oras ay mas lalo pang dumami at di nagtagal. Yung mga nahuli ay nagsibalikan na rin dahil medyo mahaba na talaga ang pila at aabutin na rin sila ng cut-off at may mga pasok pa rin ang iba. Dahil sa tagal nga ng pag-antay ay napakape na lang si tropa. Kaya lang yung nabili niyang kape ay parang may mali. Sa halagang two hundred ay parang marami pa ang tinatagay namin sa inuman. At di nga nagtagal ay natawag na rin kami at pinaupo sa loob para maghantay tawagin ang aming numero. Makalipas nga lang ang halos sampung minuto ay natapos na ako sa pag-process ng aking papel. Bali, antayin ko na nga lang pala ito ng halos isang buwan bago pumasok sa aking account.
So yun, pag pupunta kayo dito, yun lang kailangan nyo dalhin. Passport, tax card nyo, saka sa anak nyo, saka yung uh, address nyo sa accommodation nyo. Yun lang. Saka ano pa ba, yung email, may email sa inyo yung agency nyo sa ano matawag doon, yung twenty-three M thirty na form galing sa agency nyo, yun yung dadalhin nyo lang dito. Papa ipipresent nyo dun sa gasi sa inyo. At yun, ang ating nakuhang Makukuha na tax refund is ito lang, ten thousand. Malaking bagay na rin kaysa naman wala. Depende sa anak mo siguro yon sa, sa overtime. Ating tanungin natin mga kasamahan nito kung magkano makukuha. Magkano makukuha nyo mga par? Sa'yo, ten thousand. Sa'yo.
Sa akin, six hundred K.
<laughs> Hindi, magkano makukuha?
The best.
Magkano makukuha mo?
Ito nga, six hundred five.
Wala. Wala siyang anak, kaya wala siyang makukuha. Sa'yo pare, magkano?
four hundred?
four hundred? Magkano nga?
forty?
forty. Dalawang anak ni pare ko, di ba? Pag dalawang anak, forty makukuha.
Parang lugi. Isa pa ako ah.
<laughs>
Pwede ba yung mas kumot?
Ano sila sa Bedra? Nandun na?
Pwede ba yung nasa kumot?
Nandun na?
Bye!
Tara na! Ay, si Justin na pala. So, yun. Sa mga ating kabayan dito sa Hungary. Yan, punta na kayo dito. Ayan, oh, tax office nila. Pag dalawang anak, forty. Ang malaking bagay na yun. Katulad ko, isang anak, ten thousand. Okay na rin yun. So, kahapon lang namin nalaman na may tax refund pala. Yung mga kasama namin nag-process na. Kaya yun, nagmadali agad kami pumarito. So, yun. Yung mga kailangan dalhin, dalhin nyo na agad. Agapan nyo hanggang kung maaari kasi lalo na ngayon, ang daming simula nung nalaman ng mga ating kabayan dito, talagang dumagsa yung mga Pinoy. Ayan o. Dumagsa talaga. Ang daming kanina. Yung iba nagsiuwian na. So yun. Good luck sa mga magpa-process dyan. Sana may makuha rin kayo. Ayan. Yun lang ating vlog for today.